Into بعد الظهر، ah. بعدين kung ito mo, يلا. I take it, Mama.
With the hada. Guys, tinulungan ako ni Amo na i-ano ito, hinawakan niya kanina. Nakalimutan ko lang i-video. Diyan si Amo. Babalutin ko ito ng mga ano eh, ng kukuha. Yun, umalis na si Amo. Naubos na, guys, agad-agad. So, sa loob pa, guys. Alam niyo kung magkano yung box na yan? Naku, padala. Papasok tayo sa loob niya, ate. Anuhin natin yung dun sa loob. Ayan. Ito, didikit natin yan. So guys, eto na, dito na tayo.
So guys, itong scotch tape, binili po natin ito. It cost me 3 GD. So how much is 3 GD? 8, 8, 14, ay 8, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 8, 16. So, ayan guys, tapos na. Guys, abangan ako sa pag-e-empake later on. Siguro pagbalik ko na lang or bukas. Hindi po natin alam. Yan, ganun. So guys, unahin natin itong bigay ni Amo na olive oil. So, bale 2.9. Ang ipinamigay niya sa akin. Para sa ipapadala natin, ito munang oil. So, inabot na ako ng gabi guys. Dahil naki-birthday pa tayo. I-scotch tape nga muna natin. Ayan, sana. Ayan na guys. Men down. Isupot na natin. Ayan, tapos isusupot na natin. Daming supot-supot, no? Kailangan eh. Ano to guys? Sa gitna or ewan. Lagyan ko na lang ng 250 ml. Ay, lagay ko na lang dito.
Ayan guys. Bend down. Guys,
Tayong gagawin pa.
So guys, hindi pa tayo tapos sa ating pagbaboxing para sa ipadala sa Pilipinas. Halos 3 araw na akong nagbabox, guys, na pakonti-konti. So guys, ituloy na natin ang ating pagbabox. Meron na tayong mga ilang nailagay, pero wala pa yata sa kalahati itong ating nagagawa. Malayo siya, guys. So, ilipat-lipat natin. Ilipat-lipat natin. Ginabi na naman sa pagbabox. Maria Josep. So, ito yung mga ipapadala ko, guys. Oh. <laughs> Magulo. Magulo. Oh, ayan, guys. Yung mga ipapadala natin. <laughs> Pero konti na lang yan. Tapos na yan yung sa loob. Oh. Ara. Ara, ara. Ere, ere. Ere, ere. Huwag niyong tignan yung banyo. So, yan. Ito. So, guys, ayan. Samahan ako sa pagbabox. Konti lang kasi nagawa naman na natin to dati. Nakapag-boxing naman na tayo before. And wag na nating ulit-ulitin yung ganon na paulit-ulit yung video. Magbabox na naman. So, chop-chop na lang to, guys. Hanggang sa matapos, ayun ang gagawin na. So, hanggang sa matapos, yun ang gagawin natin, guys. So, abangan na lang. Sada. Sada, sada. Mada, madami. <laughs> O, ayan ah. Okay, okay guys. Standby na lang. Pagkatapos ko na lang matapos lahat, saka natin kunan. Alright? So, guys, natapos na natin. Ito. Parang hindi ko masarado. Tanggalan natin ito pag hindi ko masarado. Ayan.
Saraduhan na natin. Yung mga ilang damit ko kasi hindi siya puno. Nilagay ko na din yung mga damit ko. Oh, ayan. So guys, inabot na tayo ng 7 o'clock sa pag ano, ang dami pang kalat oh. <laughs> Kasi yung mga damit ko na pang winter, inuwi ko na rin. Di natin alam ang panahon, guys. So, yun lang po. Ayan, isi-seal na lang po natin mamaya. So, thank you for watching. Ang gulo-gulo, guys. Ang gulo-gulo. Ah, ganito ba ako magbababay? Oh my God. So, guys, tapos na. Isasarado na lang natin mamaya.
A little longer than a few minutes later.
So, here, receiver name, sign here. Receiver name.
When is your loading?
Oh,
Oh, I see.
You know?
No, it's 25. You told me when I called you.
No, but I post in Facebook 23.
Ah, I don't check your page. My name here?
Yes.
Okay.
بتاع حيوان هي عشان
It's good. How many days? 6. The last time you dropped something in my box the last time. They don't take care of those.
How?
They drop it. I saw them dropping it in the house. Yes, I considered it because that was on pandemic days and in the Philippines.
No, but now new forward
I hope that there's nothing to be bought there. Okay. Ay, Madam, my
Yeah, around.
Madam, I want
I want to picture for
Ah, picture?
Yes.
Take a picture. Picture. Hi. Hi, hi.
You know?
Ah, okay na. Sige na, okay na. Hi, sir. How are you?
Thank you. Take care. 2 months, less than. Bye bye, guys. Thank you for watching. Please like and subscribe pa rin. Bye, guys.